So ayan, ito, ito mga ka-Jejo, ayan. Yung saha, dalawa. At saka meron din ito, mga uh, merong mata. Sana saha rin to. So mga tatlo sa isang stick. Uh, welcome back mga ka-Jejo, mga ka-Orchids lover. So yan na, yun, meron naman tayong konti update sa ating uh, saha ng orchids. So doon natin i ano, iiras yung orchids natin. So tingnan natin, but bago tayo pumunta doon, so dito muna tayo sa ating orchids na ano, bago, bago lang natin tong tanim. Ayan, meron ng mga saha. So kita niyo to mga ka-Jejo, oh. Ayan. Ayan, ang tataba ng saha nandito. Si at meron rin itong saha dito, uh, sa hindi pa ngayon, hindi pa yung tamang panahon pagsaha. So dito muna sa ano, sa dulo nila. Ayan, tatlo to. Ayan dito. Meron na isa. At saka dito sa pikas naman. Ayan, so kukunin natin yan at ilipat natin sa tamang lagayan. So ayan, ang taba ng ano, kailangan natin maiwas maiwasan yung mga bali yung gamot niya. So ayan, so, may isa na naputol. Okay lang yan. Ayan. So um, madali lang siyang kunin. Ayan. Taba ang tataba. Mga saha natin. Ayan. Mm, bilis lang kunin. Kita ba? Yan ang tatlo. Ang tataba ng tatlong saha natin. So punta na tayo doon sa sinasabi ko nga ay yung o sa una nating video. Punta na natin yung mga iras natin. Tayo na, let's go. So nandito na tayo mga ka-Jejo sa ating iras, uh, sa no, una nating video. So ipakita na natin na marami ng saha at yung iba naging bulak. So ayan, kita. Ayan oh. So ang dami ng saha oh. Yan, may dalawa sa isang stick, may dalawa, isa, ayan. So dito oh, may dalawa rin. Dalawa rin. So kunin natin para maayos yung pag ah, pakita natin sa camera. Ayan.
So yan o. Dami ng saha. Ang daming saha talaga. So pwede na ito yung gayahin. Napaka basic lang yung uh, paraan kung paano magparami ng orchids na puti. Puting orchids. Kasi mataga. Uh, mahirap tong ano, pag mahirap tong paramihin yung puti na orchids. Yan. Ano mga kajijo, oh. Ayan. Bulak ito. Pero ayan, kikita na. Merong uh, gamot. At saka merong saha. Oh. Ayan. So sa mga nagtanong sa akin kung ano yung nandito sa loob ng plastic, so meron yang bunot ng niyog nasa ilalim. So nandyan dito sa ilalim ha. Ayan. So legit, totoo yung mga ano natin. Ayan, mayroon pang mata dito. Ayan oh, meron mata oh. Ayan. Ayan. So probably saha yan. No, ayan. Ito, oh, dami. Yan. Saha. Saka ito, saha. Saha rin. So yung mga malalaki yung kunin natin. At ilipat na natin sa ating lagayan. Ito, ilipat na natin to kaagad. So ayan, ito, ito mga kajijo, ayan. Yung saha, dalawa. At saka meron din ito, mga uh, merong mata. Sana saha rin to. So mga tatlo sa isang stick. So itanim natin to. Isama natin to dito sa nakuha natin kanina. So ang daming saha talaga. Ayan. Mang liliit pa yung iba. Ayan, ito oh. Ayan. Tsaka ito. Hmm? Mga maliliit pa sila. So, hintayin lang natin na, na yung tama nilang paglaki at ilipat na natin sa lagayan. Ayan, ito, pwede na to. Ilipat na natin to. Ah. Na natin to, mga kajijo. Ayan. Ayan lang tama. So, ibalik natin to yung stick. Baka meron pa itong mga ano, yung mata, yung saha. So, ilagay pa natin to dito. Baka magsaha pa ito. At saka meron ito. Ayan, may maliit. May maliit.
Ay, maliit. Ayan. Saha rin. So, putulin natin. Na, yung dapat natin gawin is iingatan natin na ma maputol yung saha, ah, yung gamot para hindi mamatay. So, ano ba yun? Ah, ito. Diyan naman. Ayan. Ito. Ah, pwede na na ito itanim. Kasi na, malaki na yung mga gamot nila. Ito, ito pa, meron pa. Ayan, ang tataba. Ang tataba nila. Ayan. Yung iba, uh, meron silang limang bulak at saka isang saha. At baka dito, yung mga buko nila, meron itong uh, yung iba maging maging ano, maging bulak, yung iba maging saha naman. Ayan. Okay, ayan. Hmm. Ibalik natin to sa ating irasan. Baka magsaha pa rin ito. So wala na. Pero meron pa ito. Ayan. Pwede na rin to. Kasi malaki na yung gamot nila. Oh, ayan. Yung saha. Ito. Yung bulak. Oh, yung isa. Pwede na yan. Wala pang gamot. So, ang kailangan na natin yung meron ng gamot. Ayan. So, ang dami pa. Ang dami pang saha nila. Pero mga maliliit pa. So, ayaw muna natin yung ilipat. Kasi antayin lang natin yung tamang, uh, yung meron ng mga gamot. Yung iba, hindi pa. Wala pang mga gamot. Oh, ayan oh. Meron ng saha. Ito. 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 Ang dami nila. So, mga maliliit pa sila. Ayan. So, antayin lang natin na tama silang ilipat. Ibalik natin sa ating lagayan. So, ayan yung pakita ma. Ayan yung itanim natin. Kasi yung gamot nila, malalaki na. Ayan. At araw-araw lang natin ang pagdilig para hindi mamatay. Lipat natin. Uh, lagay natin. Balik natin dito. Ayan. Eh, tumban. So, ayan, mga kajijo, kuha tayo ng tubig. Dikit man. Didiligan natin.
Ayan. Eh, ayan na. Ito yung gagamitin natin. Dito kumakapit yung mga gamot ng puting orchids. Ayan, matigas. Eh, ang tigas pa. Ayan na. Matama na to. Ayan. Okay na to. Dito natin. Yan. Yan lang. Then, lagay na natin yung ano natin. Yan. Pwede na natin lagay. Ito. Dito. Saka dito. Ay, nahulog. Ayan. So, parang kulang pa yung isa.
Tarong kay agagamot.
Ay, nako. Babaw. Ayan. So, huwag lang natin uh, higpitan ng uh, katamtaman lang. Ayan. So, ayan na. So, ah, pa, dagdagan muna natin. Kasi meron pa tayong mga maliliit na ano. Ayan. Yung mga maliliit, ah, ilagay natin to sa mga naunan nating natanim. Isingit lang natin to. So, dito, yung malaki. Samahan natin to sila.
Ayan. So, huwag lang natin masyadong higpitan. Baka mabali yung ah, mga gamot nila. So, yan na. Ang ganda na nilang tingnan. So, didiligan muna natin yan para siguradong mabuhay. Pag kayo nagtanim uh, ng ganito, lalo ngayon sobrang init, uh, mas maganda araw-araw o tat- dalawang bisis kayo mag-dilig uh, araw-araw. Let's go, patuloy tayo. So dito, dito dalawa lang to. Ayan oh, kita nyo. Ayan. So meron na. Ito, meron akong video dito nga hindi ko pa na-upload mula sa aking pagtanim. Sobrang liit ito. So, lagyan natin to. Dito, dalawa lang to. At yung isa na laya, yung uh, udlot niya. Pero buhay pa yan. Yung, ano, meron pa yung gamot na sa ilalim. So, magsaha rin yan. At singit natin to dito. Grabe ang uga. Sakit ng init kasi. Ayan. Lagay natin to dito. Huwag lang natin i-pressure yung mga uh, gamot nila. Dito, mayroon dalawa. Oh. Ayan, lagay natin to. Para apat na ang dito. Ayan oh, may gamot na bago oh. So, may gamot na bago. Angat dito yan. So, singit natin to dito. Huwag lang natin i-pressure yung mga gamot nila. Ayan, ang ganda. So, may dalawa pa tayo. Ang liliit. Yung mga saha, oh. Yung galing sa gamot. Yan. Yung galing sa gamot, na buhay na yan. Pero kailangan natin ng araw-arawin pag-dilig. Kasi grabe yung init ngayon. Dito. Mayroong isa dito. Pwedeng bakante. Dito natin ilagay. Ayan. At yung isa, dito lang sa itaas. Grabe. Uga. Ayan. So, yan na lahat. Kompleto na. So, didiligan na natin. Ayan. Grabe. Ang uga ng mga bunot dahil sa taas ng init. Grabe yung init ngayon. Kaya kung kayo, meron kayong mga orchids, araw-araw Para hindi mamatay. Kapag masobrang init, delikado sila. Yan. So, yan lang mga ka-JeJo. Thank you for watching. Ah, update ko lang kayo sa iras natin. Eh, naku, meron na tayong nakuha dyan. Ang dami na at nalipat na natin sa lagayan. So, thank you so much for watching mga ka-JeJo. Ah, ingat kayo palagi.